Ang tanong ni Larry ay, saan masarap maputukan sa loob? Yung nakatalikod o yung magharap kayo nakahiga? At meron pa siyang pahabol na tanong. Ano ang masarap, yung unang putok o yung pang-apat na putok? So yan natin pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Sa tanong na ano yung masarap, yung unang putok o yung pang-apat na putok, kung sa babae ang tinutukoy mo, ang masarap ay yung pangalawa. Yung kakalabas pa lang ng una, andyan na naman, meron na naman ulit. Kasi patuloy mo pang hinahagod ng hinahagod. Yung pinakamasarap na dahilan kung bakit siya nalabasan ng una. Yung pangalawa talaga yung sobrang masarap. Yung sobrang kilti, tapos paikot-ikot. Yung mapapasabi ka, mapapasigaw ka na andyan na naman. Yun po yung pinakamasarap. At sa tinatanong mo, saan masarap maputukan, yung nakatalikod ba o yung nakaharap na nakahiga? Ang sagot ko ay siyempre yung nakaharap. Kitang-kita mo yung kanyang mukha, yung kanyang mata, kung paano siya masarapan. At pwedeng kapag halimbawang magkaharap kayo na nakahiga, ay pwede kayong magdilaan, maglabanan ng dila, magsupsupan ng dila, yung mga ganyan. Yan yung mga pwedeng mong magawa habang kayo ay sabay na nilalabasan. Kesa sa nakatalikod na wala kang ibang pwedeng magawa kundi palupaluin yung kanyang puwetan. So sana sagot ko na tama ngayon tayo. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.